Ang Golden Mean ni Aristotle at ang aplikasyon nito sa estudyante at guro. Ang Golden Mean ni Aristotle ay isang pilosopiya na nagsasabing ang kabutihan ay nasa gitna ng dalawang labis, sobra, excess, at kulang, deficiency. Naniniwala siya na ang tamang kilos ay nakasalalay sa pagpapanatili ng balanse sa ating mga ugali at desisyon. Ang prinsipyong ito ay maaaring gamitin sa pang-araw-araw na buhay, lalo na sa mga estudyante at guro. Halimbawa sa buhay ng isang estudyante. EXCESS. Sobrang pag-aaral na halos hindi na nagpapahinga, burnout. DEFICIENCY. Sobrang pagpapahinga o pagpapaliban ng gawain, procrastination. Golden Mean, balanseng oras sa pag-aaral at pahinga na naglalaan ng sapat na oras sa pag-aaral habang inaalagaan ang mental at pisikal na kalusugan. Halimbawa, sa pagdidisiplina ng mga guro. EXCESS. Sobrang higpit at hindi nagbibigay ng konsiderasyon sa mga estudyante. DEFICIENCY. Sobrang luwag na hindi na natututo ang mga estudyante. Golden Mean, makatarungan at may balanseng disiplina, mahigpit sa tamang paraan, ngunit may pag-unawa sa pangangailangan ng estudyante.